Bakit? Ano problema? Mm. Mm. <laughs> Kanya ka magpatulog kay Pikachu. Ang kanta mo si Pikachu. Oh, islip na siya, oh. Mm-mm. mo si Pikachu. Mm. Twinkle, twinkle star, how I wonder mm. Patulogin mo na pala. mm <laughs> ano? Sige, laka, pinapalo niya si Pikachu. Bad! Poink, poink. <laughs> ay, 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 ay. Kawawang Pikachu. Ah, ba? Kawawang Bakit? Aku kau muncipkan semua. Ah, ah, bye ah, ah, bye bye, ah, bye ah, -bye nhắc đưa tí gì ừ. ừ. ừ.